So ito pala yung kaganapan dito ngayon guys sa Isulan Sultan Kudarat. So dito sa likod ng Capitol, New Capitol guys. So yan, naghihintay ng ayuda. So meron kasing pamimigay dito ang D S W D ng mga bigas at sa mga canned goods. So maraming tao na pumunta yan. So nagbabaka sakali yan na mabigyan. So ang iba dito umaga dito na. Ayan. So siyempre pupuntahan din natin dyan. So titingnan natin ang sitwasyon dito, kung kumusta na yung mga kababayan natin dito. So ayan, so punong-puno yun dyan. So grabe kalaki guys. Yung mga tent na yan malalaki. Ayan, so nakita niyo nagsisiksikan yung mga tao dyan. So may bata pa dyan, o tingnan nyo lang. So ayan. So kahapon, maswerte yung mga kahapon na pumunta kasi meron silang ten kilos na bigas at saka meron siyang meron silang two thousand pesos na binigay. So swerte guys. So paswertehan din guys guys kasi grabing tao. Ayan, o, kung gaano karami yung mga tao ngayon. So mas marami yung kahapon kasi doon pa galing sa iba-ibang mga probinsya, mga barangay na sakop ng Sultan Kudarat. So, ayan, so may President Quirino, may Tacurong, so barangay ng Tacurong. So marami talagang pumunta dito guys. Ayan, so kasi may pamimigay. So mga maaga pa yan sila dito pumunta para pumila. Ayan, pero sa ito guys na pumila, so hindi pa natin alam kung mabigyan lahat yan. Kasi yung mga tao dito, ay yung pamimigay pala dyan guys ng D S W D, konti na lang, pero ang tao guys, tingnan nyo, libo-libo yan. Ayan o. Sa sobrang dami ng tao guys, so grabe, nagsisiksikan na yan dyan. So siyempre puntahan natin dyan para makita naman natin ang sitwasyon. Ayan. So dito yan siya guys, oh, ba, tingnan nyo, grabe karami. Ayan, sobrang daming tao. So naghihintay yan siya guys, nagbabaka sakali na maambunan kasi konti na lang yan, hindi na talaga mabigyan lahat yan. Ayan oh, tingnan nyo guys, oh, hanggang doon yung pila. Grabe, oh, tingnan nyo. Libo-libo ang tao na pumunta dyan. So nagtiis sa init, gutom, uhaw para lang mabigyan dyan. Pero sugal pa yan siya guys ha, kasi hindi lahat mabigyan. Ayan. Kasi konti na lang yung natira dyan. Yung iba nating kababayan guys, so galing pa yan ng iba't ibang barangay, gaya ng sa, sa Kalamansig, mayroon din dyan sa Bagong Bayan, sa Senator Ninoy Aquino. So bumaba sila dito guys para uh, humingi dyan. So matyaga sila pumunta dito. So maaga pa guys, pumunta na. So pa, pa malay mo mabigyan sila dyan. So so hindi lahat guys ha, maswertehan dyan. Kasi hinintay talaga natin na matapos yan. So yan, konti na lang yung natira na ipamimigay, pero yung mga tao dyan, ayan, halos wala pa yan nabigyan sa kanila dyan guys.
So ayan, so halos dikit-dikit na yung katawan dyan, pawis yan guys, so naghalo na. So halos mag-stampede na dyan guys kasi may barikada dyan sa harap, tapos konti naman yung nakabantay dyan kasi alam mo naman mas marami yung pumunta kaysa nagbabantay. Kaya ayan, tiis-tiis lang muna. So kung may plano kayong pumunta dito na taga-Isulan o part ng Sultan Kudarat, so huwag nyo nang ituloy yung plano nyo guys kasi masasayang lang yung oras nyo kasi hindi sigurado na mabigyan kayo. So ayan. So mamaya guys, so ipakita ko rin, ipakipakita ko rin sa inyo na yun ay yung kung may nabigyan ba lahat o wala. Kaya itapusin talaga natin itong event na to kung ano talagang mangyayari. So abang-abangan nyo lang guys ha, kasi idugtong ko lang dito. Yan, hintayin nyo na lang kung anong reaction ng mga tao na hindi. So ayan, so marami pang tao dito guys so na hindi nabigyan. So ayan, so grabe pang tao. So ubos na yung pamimigay nila dito ng D S W D, yung mga karton. Ayan, so ubos na. So ang kaganapan na lang guys, so naghihintay na lang nang wala yung mga tao dito. Ayan o. Oh, grabe ang dami, di ba? Oh. Ubos na yung pamimigay. Ayan, may truck to, may laman yung truck pero iba na yung may-ari. Ayan, so tinakpan na yan. So nakita nyo yan sa paligid natin, grabe yung mga tao. Ayan o. Ayan o.
Polo! Oh, Apollo!
Oh. Ang daming tao. So nakapila sila dito kanina mula umaga. Ayan. So, so hanggang hapon. So ganito yung nangyayari. Ayan. So marami naghintay pero wala nang maibigay. Ayan. So dito tayo ngayon sa Capitol Ground ng Isulan, Sultan Kudarat. Ayan. Nakita niyo yan yung mga tao dito. Ayan, grabe pa yan karami. Ayan o. Kulang ang isang libong dami nito guys. So lahat naghihintay pero wala na. Ayan, ubos na yung pamigay nila. Ayan o. Ang dami.
Ubos, ubos.
Walang sarap
Ano
Gani. Halos sunod na yung tao dito bro. Kanya-kanya na nagkuha to. <laughs> Relax ka lang, bata. Masyado kang mainit.
So yan. So ito yung kaganapan dito ngayon. So mamimigay ng Ayoda guys dito sa Isulan, Sultan Kudarat. So tingnan nyo yan, oh.
Ay, pwede pala linya nga na distrito. Wala no ko dyan ka.
Ay, mabalaki ka po na gusto na magana ka na ko. Hindi ka kulang ko na dulang. Sa bugas ya. Black na lang tayo na. Ay, dari kita na lang niya.